Good evening everybody. Hello mga Karina. Time na siguro mga Karina nga mag-stop na ang pagbablog ni Rina. Ayan, i-turn over na ni Mama Rhoda o sa mga kalingap si Rina sa tunay niyang mga magulang. Dapat lang po mga Karina, kasi tunay naman talaga niyang mga magulang yun ang kuha sa kanya. Kunin na siya sa kanyang Mama Melanie. Ngayon, last na, o sabi ni Ate Rhoda, last na daw niyang vlog ngayong araw na to, guys. Andito po ang mga paliwanag ni Rhoda. Pakinggan natin guys kung gaano katotoo na i-turn over na si Rina sa tunay niyang mga magulang. Ito na po. Pakinggan natin guys ang mga...
Hello everyone! Ayan, kasama ko po si Kuya Mail. Actually, kaninang umaga ko pa siya kasama para ayusin itong mga papel.
Ay, grabe po hirap.
<laughs> Ayan, siguro po ito yung last vlog, or hindi siguro, ito po yung last vlog na makakasama natin si Rina kasi ngayong araw na to ay ito turn over na po natin siya sa kanyang nanay. Inayos na po namin yung mga papers para patunay po na hindi nagpabaya ang Kalingap kay Rina. And ginawa ng Kalingap yung part namin, kung ano yung napagkasunduan sa barangay, kung ano yung mga ipinangako ng Kalingap kay Rina, ginawa po namin yun. Ano po? So, maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta.
Salamat.
Salamat po sa lahat ng nagmamahal kay Rina. Sa mga patuloy na nanalangin, ano po, para kay Rina, maraming maraming salamat po.
O sa tingin nyo guys, okay na ba nga kukunin na nila si Rina? Lubusan na ba talaga ang gumagaling na si Rina sa poder sa mga kalingap? Ito pa.
Susunduin ko na po ngayon at iniwan ko nga po siya sa bahay. Punta na tayo, pupunta na tayo sa bahay. Susunduin na natin. Yung ibang mga gamit siguro to the follow na lang, ano.
Pakuha na lang sa kanila.
Pakuha na lang sa truck kung may mga, kung uh, kailangan pang i-truck kasi yun, kasi may Dora box doon, may mga maraming ano gamit. So ayun, mamaya na lang po uli. So ganun po talaga yung buhay. Nanay po yun, siya po yung may karapatan. Basta ang sa Kalingap po, nagawa ng Kalingap yung part namin.
Huwag kang iiyak, Rhoda.
Ay, hindi man ako iiyak kasi sabi ko nga noon pa, walang forever. Ayan, anak nga, di ba? Ah, masakit yan sa atin kasi napamahal na, pero ganun talaga ang buhay. Walang forever. <laughs>
Sabi ko nga sa live ko, di ba? Pagdasal na lang po natin na mas lalo pang mapaayos si Rina.
Mm-hmm.
Yan. Huwag po natin ano, huwag tayo magalit sa magulang. Karapatan po ng magulang yan.
Yes, karapatan po nila yon. Karapatan ng nanay. So, ayan. Maraming salamat po. Ayan, nandito na ako sa bahay. So, ito po yung huling araw na makikita nyo si Rina dito sa bahay. Malungkot man, pero ganun po talaga. So, ito na yung last day mo dito.
Opo.
Doon ka na kay mama mo sa Sa Batubalani, doon ka natitira. So, mahalin mo si mama mo kasi yun ang mama mo talagang totoo. Ano, may, may naitulong man kami sa'yo. So, para naman yun sa kinabukasan mo. Tulad ng sinasabi ko sa'yo, lahat ng mga sinasabi ko ay para sa...
Akin.
Yes. So, tatandaan mo lang yung mga laging pangaral ni mama, ano?
Opo.
So, magpapakabait ka doon kay mama mo. So, ito na po yung last. Kukunin na po natin yung mga gamit ni RHIENA. And siya po, ihatid na po natin doon sa barangay. Doon po kasi ang turnover ni RHIENA. So, tara, kunin natin yung mga gamit mo. Yung ibang gamit po, to the follow na lang kasi hindi po natin madadala lahat. Ayan, ihatid na po natin. Yung tsinelas mo ito. Ito na po. Yan, kunti lang yung damit at hindi pa natin makarga lahat. Yan na lang. Nagdala ka pa ng isa pang tsinelas, oh. Lagay mo sa sasakyan. Oh. Maya na lang po uli. Doon po tayo sa barangay. Ayan si Papa Bal, oh.
Wala dito po.
Andiyan po yung nanay. Sabi po ay pupunta na dito. Hmm? Ayan po, oh. Kuya Bal.
Pipicturean nila? Sila lang, dalawa. Ganda.
<laughs> Loko to. Sira yung aircon mo, sira.
Remote.
Ah, remote. Baka wala ng battery.
May battery kaso lang ano na. Lobat.
<laughs> Hihintay pa po kami sa nanay niya dito.
Lobat na ba?
Tinatanong po ni RHIENA kung dadalhin daw po niya yung cellphone niya. At ibibigay pa niya sa, sa akin muna, sabi mo?
Ako na na ito cellphone.
Kaya nga, sa'yo yan. Ingatan mo lang kasi yan ay regalo ni Kuya Rab sa'yo.
Opo.
Hmm. Tapos, wag babad sa cellphone ha.
Opo.
May oras, hanggang anong oras lang?
Mga ano lang na din.
Ha?
Mga alas diyes.
Yun, hanggang alas diyes lang na.
Mm-mm.
Huwag magbabad.
Umpisa na siya ma-school.
Hindi ko po alam kung saan siya i-school. Naka-enroll man po yan sa Lohika. Tapos mag-aral uli, magbasa ha.
Opo.
Magsulat.
Opo.
Okay? Importante yung marunong magbasa. Okay?
Mm, opo.
Tapos mag-count.
Bye.
Importante yun ha.
Opo.
Hmm, sige.
Uh, patakaran para magpa-check up sa Saint Luke's.
Magtaano po ako, magtatanong-tanong nga po ako. Pero yun, yung pong natanungan ko, yun daw po ang sabi sa akin.
So, sino yung natanong mo na
Yung natanungan ko po dun sa ano Maynila, si Tia Edis po.
Sa?
Sa Maynila po.
Sa may sa sa Saint sa, sa Saint Luke's mismo nagtanong siya.
Kay Tia Edis po, sa Las Piñas. Opo. Oho, si Tia Edis po yung pong taga Las Piñas.
Oo. So
Tiyahin ko po yung, kaya nga po, kung ano man po, dun po kami muna titira sa Maynila.
sa Maynila do sa
Opo, para hindi na po kami mangupahan.
At kung nasa wala man po akong ano doon, mangungupahan pa po kami. Ano ko pa po yun.
So, kasi, ako kasi, pagkakaalam ko dyan, pagka sa ganyang uh, uh, espesyalistang doktor, uh, magi-schedule muna yan.
Mhm. Oo, may schedule na nga po. Ano, kailangan daw po eighteen makaalis kami at nineteen to twenty, yun pang schedule nito kung alin po doon sa dalawa.
So, so kaya niyong, kaya niyong bayaran right away yung thirty thousand na sinasabi mo?
Hindi po, kaya lang po may hiraman man po kami doon sa amo ko.
Ma- mapapahiramin kayo ng amo mo.
Opo, meron naman po kaming ano doon kung sa ano may ipon man po ako doon. Kaya lang, naiano ko na rin po doon sa ano. Kaya pinapahiraman po kami. Opo, at kung sa ano, apat na baboy man po yung nanganak, iyon po ang ibabayad ko.
Pinapahiram kayo. Mm-hmm. Okay. So, yun, yun, yun yung, yun yung, uh, finan- doon mo kukunin yung financial support para sa kanya.
Pero po, at saka po yung, oo, at saka po yung mga dagdag po na ano nito, at isang linggo naman po ay dalawang beses po sila nagpapartihan.
So, yung,
So sa ano, kundi po Martes, Miyerkules, so papartihan man po sila ng di po nababa sa limang libo.
kasi after ng, after ng sinasabi mong pa-check up sa Saint Luke's, yung mga nag-set, yung second opinion, second opinion kasi yan ang tawag dyan.
Oo, ang tagal din daw po yun ay. Oo, opo, opo.
Ngayon, oh, o third opinion na.
Third opinion na. Mm.
Oh, pagkatapos niyan, meron niyang mga, ibig sabihin nun, tatlong beses na napa-check up yan.
Ano yung third opinion? Oh, sabi nila second.
Oh.
Ang dami kasi mga kung ano-anong ano ay. Kaya ayaw ko na rin kasi Kuya Miel na ano.
Si, sino po bang kausap mo? Sinong kausap mo?
Doon sa mga napapanood ko.
Oh.
Bakit ka po dun, bakit ka dun naniniwala sa napapanood?
Ang sabi, baka daw mga, hmm, lalo na yung, lalo na Kuya Miel si, si Mars Ann.
O ikaw yung nanay. O, huwag tayong mag-ano ng pangalan.
Oh. Huwag ka magbanggit ng pangalan.
Huwag tayong mag-mention.
So, yun lang, yun lang nag, nagawa ng reaction.
Oh, yun lang, okay lang na yan. <laughs> Wala naman.
So, alam mo kasi,
Saint Luke daw po.
Ang daming
yan na, uh,
Saint Luke.
mga reaktor na
Opo, Saint Luke's.
yan, dumire, dume, dumirek ka, ako kagabi, di ba?
ang sasakit ng salita ng mga binaano sa akin, binabato.
Ginawan ko rin yan, pero,
Ah, ano nga yun?
Noon at noon pa, di mga natirigil.
Ah, sa pinagbentahan ng
oh,
Naibigay ko na nga, binalik ko na.
baboy, sila kukuha ng pampagamot po.
Ganun at ganun pa rin. Yung live ni, nung reaktor na isang babae, nung kagabi,
uh, so, uh, ganito kasi yan. Ano, uh, yung mga ano na yan, yung mga sinasabituhan, at uh, paano mo maaalagaan si RHIENA kung meron ka pang maliit na anak?
ay kaya ko naman po. Di ko, kaya ko naman po at di ko naman po ano na di ko po alagaan, anak ko naman baga po.
Kaya mo na.
Kaya kahit ano pong mangyari, maalaga, maalagaan ko man po.
Tama, tama. O kasi nga, ang Team Kalingap, ang foundation, ina-appreciate ka dyan sa ginawa mong aksyon.
Mhm. Kaya nga, opo. Kaya nga po, sa totoo lang, laking pasalamat ko rin po kay Ate Rhoda.
Oo.
Kapo kay, kay
Ayan. Eh, ano natin yan? Uh, sabi ko nga, uh, ngayon, uh, dahil sa pangyayaring ito, kahit sa akin, masakit man sa loob ko, pero kailangan dahil nga, siyempre, ikaw yung biological mother. Uh, naiintindi, lagi ko sinasabi, intindihin natin si Melanie. Siguro na ngayon may kapasidad na siya. Tignan natin kung talagang kaya, pero sana huwag mong pagsisihan uh, itong ah, ginawa mong desisyon. Kasi kaya nga, kaya nga ito nga, ah,
Mm.
Hindi lang naman isa ang nakakapanood.
sana, sa, sana
Buong mundo.
Mm.
ah, magampanan mo at sana mas mahigitan mo pa ang nagawang pangangalaga ng Kalingap kay RHIENA.
Mm-hmm.
Yan, hindi, hindi, hindi kita, hindi, hindi ako, wala akong, ah, walang galit o anuman na pangungutya sa'yo, wala. Okay nga yan. Kaya nga lang, siyempre, hindi mo maalis yung iba na sa, yung, yung,
Ayun na nga po, ang habol ko daw ay pera at mapera daw si RHIENA. Eh kung habol ko po ay pera, noon at noon pa sana, kinuha ko na si RHIENA.
hmm.
Mula nung natatanggap na pera ni RHIENA, wala man akong naku- kinukuha doon ah.
So, okay naman yan. Okay ang ah, reason mo na yan.
Kahit nising ko wala akong nata- nakukuha doon.
Ano lang, ah, ito lang, sana nga lang ako, para sa akin, ako, sinasabi ko nga, ah, kami ng mga Kalingap, na sana mas mapabuti pa ang magiging kalagayan ni RHIENA.
Hindi ko naman po yung pababayaan si RHIENA.
Oh, yan. Thank you kung ganon.
Gusto na rin.
Ay kaya na nilang kanilang anak dahil meron na siyang hanap buhay sa pag-alaga ng baboy at sa partehan ng kanyang asawa. Sina Ma'am Rhoda ay willing naman na ibalik sa biological mother niya si RHIENA. Nagpapasalamat nagpa pasalamat din si Melanie sa Kalinga Foundation sa pagtulong sa kanilang anak. Kung kaya't ngayong hapon.
Ate Roda dyan?
Oh, close upin na lang one half eight ng gabi. Siproc ang brand niya ha.
Oo. Siprok.
Kasi dalawa yan eh. Basta pag magano ka, ito lang, Siproc ang ano niya.
Alin?
Si, eh, hindi, wait lang. Siproc ang kanyang brand. Kasi baka mag-iba.
Siprok. Tapos, kalahati lang inom nito pagkagabi lang.
Tapos, kalahati lang siya.
Alas otso ng gabi, Ate Roda.
Ah, wait lang.
Mga reseta, mga gamot, mga gamot ng aksyon. Yan, ating mga doktor meron po si uh, Ma'am Roda ay uh, bumibili na po samantala gumagawa na po ng salaysay.
Yes. Ayan. Half na lang. Kasi dyan ay isa pa. Pero sinabi ko kay Doc kung pwede ng half. Half na lang kasi okay naman na yung pagtulog niya sa gabi.
Oh, sige. Opo.
Pero kung just in case na hindi siya makatulog sa gabi, pwede mong isahin yan.
Nakasaad doon na po ay uh, itina-turn over sa
Oh, sige po.
Pwede mong gawing isang buo.
biological mother ni
Opo.
Tapos, ito yung kanyang ano, ah, bali, ito yung check-up niya.
Ibihan ko tayo dito.
Check-up niya yan kay ano, check-up niya to kay Doc Carlos.
Hmm. Mamaya at inaano ko na ito.
Yung schedule niya September six. Diyan lang naman niya sa Santesima. Kung gusto mo pang ipatuloy diyan kay, kung gusto mo pang ipagpatuloy diyan.
September six. Ay.
Pero kung hindi na, ay dalahin mo lang din yan.
Opo, sige po. September six.
Yan yung Santissima lang yan, diyan lang sa Daet.
Saan to banda? Ay, Santissima sa ano?
Diyan lang
Dito lang sa
Oo, opo.
sa Daet.
diversion.
Uh-huh.
Mm. Tapos may gamot pa naman yan dito. So ito yung iniinom niya. Para hindi ka malito, pagbili mo, ito yung dalhin mo.
Ay,
Oh. Yan. Half lang.
wala akong ballpen.
Marami pa yan. Ah, sampu pa yata eh.
Ay, ito yung brand niya, ate, ano, ito yung brand.
Oh, ang brand niya, Siproc lang ha. Kasi may dalawa ang brand ng Clozapine.
Oo. Siprok. Oh, sige po, Siprok.
Mm, dalawa ang brand niyan eh.
Kalahati. Ito lang pala natin.
Tapos, ito yung P S A, yung kinuha ko sa'yo nung kinailangan ko yan. Ibalik ko na yan sa'yo. Kinuha ko yan sa Lohika. Yung P S A niya yan. Tapos, birth certificate mo, ingatan mo yan. Mahirap kumuha.
Nangyari ko ito kay Papa.
Mahirap kumuha. Ayan.
Kay Mama Rhoda.
Okay na yan. Yan lang naman yun. At, ah, wait lang. Bibigyan kita ng kopya ng ano, ng medical certificate niya. Kung gusto mong kumuha ng uh, card niya ng P W D, pwede kang kumuha. Ayan yung kanyang medical, medical certificate.
Card.
Ito. Ayan.
Ano yun?
Yan. Medical certificate. Galing yan sa doktor niya.
Ito po, ma'am. Opo. Dito ka na lang magpirma. Sabi ko sa magpirma, huli mabilis sa witness ka. Dito ka.
Tapos, ano pa ba yung ibibigay ko sa'yo? Certification. Ah, siguro hindi mo naman na ito kakailanganin. Hawakan lang din namin to. Certification ng enrollment niya, twenty twenty-four, twenty twenty-four, twenty twenty-five. Bali, dalawa to. twenty twenty-three, twenty twenty-four. Bigay ko na rin to sa kanya na kuya. Ayan, certification ng enrollment niya sa Lohika.
Ate, ito na yung ano, Ate Rhoda, ito yung medical certificate na niya talaga.
Yes, medical certificate niya yan.
Ito na yan?
Ayan yan, oh, medical certificate niya.
Magdating yan sa inyo doon sa papacheck upan niyo. Di pwede mo yan i-ano, referral.
Yes. Kaila, kakailanganin mo yung referral kung may iba kayong pagpapacheck upan.
Dito na sir, ako magpa-witness dito.
And then, result.
Tawagin ko lang po si Kuya Val para pumirma.
Narito naman kayo sa pang-hearing, ano, narito naman kayo. Ilalagay mo lang ito.
Ito yung result niya.
Val Santos.
Success pin niya.
Eh, sa dito na pa kayo pumunta sir.
Ayan. Pagsamahin mo tong result and then yung medical certificate kasi kung pupunta kayo sa ibang doktor, para hahanapin kasi
Opo, kasi kayo ito narito naman kayo. Pala, kung ano ninyo.
Pa, pa, papirma na rin para kay
yan.
Ito?
Kuya Val.
Oo.
Lagay mo lang po dito, papirmahan lang natin.
Bayo Francis Marcela, ano?
So, ayan.
Pakidala mo na lang kay Kuya Val, ah.
So, ito, sa amin to. Ito po yung hawak ng Kal- Bali, tig-iisa po kami sa barangay, kay Melanie, and then ito po ang sa Kalingap.
Mark. Ito na, ito na. Dali mo na, Mark, Mark.
Founder, ano?
Opo. Team Kalinga Founder.
Okay na po. Magpapakabait ka dun kay Mama Melanie mo, ha? Susundin kung anong welcome.
May contact naman kayo. May contact naman kayo, hindi pwede kayo
Okay po yan.
Opo.
mag-text.
Pag-usap, Melanie.
Mm.
Sana pang, pangako mo lang na alagaan mabuti si Rina. Yan, uh, wala, wala akong ibang hihilingin. Pagdadasal pa natin na sana masanay natin maayos, ha? Okay, salamat. So, yun po, tapos na po ang pag-uusap. Maraming salamat po kay Kagawad.
Thank you po sa pag-assist. Thank you po.
Sige po, sige po.
Kay Kuya Ryan. Maraming salamat po, Kagawad. Salamat po. Medyo paalis na po kami. Mga kalingap, mga ate.
Yung ibang mga ano pala,
Tama yan, te, mga ginagawa sa anak mo, ha?
Ito na pala si Kuya.
Oo. Oo.
yung ibang mga gamit ni RHIENA, dadalhin na lang namin doon ha.
Tama yan. Ito yung mga gamit. Kuya Mel, yung gamit.
Si Kuya Mail na.
Ha?
Kailan?
Okay.
Te, kung kailan ano yung mga gamit, bukas.
Bukas.
Bahala po kayo.
Saan namin dadalhin?
Doon lang po, doon sa bahay na lang natin
Oo.
Ba't wala ni?
Oo, doon na lang.
Papa.
Yun na, ha?
Kung gusto niyo naman, kung talagang iano po, iano mo sa akin, Ate Roda, yung mga gamit niya rin na kami na lang pong mahapon.
Huwag ka magpasaway sa nanay mo. Ha? Oo.
Para kanina nagkrakay.
Ay, ako mapirma na eh.
Dadalhin namin doon.
Tap.
Dito lang
May pick up man
Ay,
po tayo mapirma ko.
siya. Ay, mapirma ko po.
sekretary, magpirma tayo dito.
Kaya ba, thank you, thank you so much po ha.
Opo, salamat eh, at nagising ka.
Salamat din po ng marami ha.
Dapat, dapat talaga, oo.
Salamat po ng Ang sabi mo naman, sarado na ang pinto para kay RHIENA.
Ako mag-alaga niyan, ha? Hindi, prank ko lang naman, maniwala ka na agad. Open niya, walang, mahal-mahal ko yan.
Kaya sabi ko eh.
Di ba, no?
<laughs> Papa niya yan eh. Papabal mo yan, di ba?
Papa, anak ko, anak ko rin yan.
Kaya pala, thank you.
<laughs> Huwag ka umiyak, ate. Huwag ka umiyak. Ang gusto ko, alagaan mo yan. Ano? Kung alam mo, kailangan ni Roda ang tulong, magano ka lang dyan.
Opo, sige po.
Kung may tanong ka sa gamot, kung halimbawa nagwawala siya, paano pakalmahin, tanungin mo lang ako.
Kasi, crisis Rina yan.
O, sige po.
Ganun, ano ate?
Kasi,
Salamat po ha. Salamat po ulit ng marami ha.
Oh, sige, oh. Ingat ka lagi, ha? Patay mo anak mo.
Yan, yan. Salamat po ha. Pero da, thank you,
Oh, sige, ingat kayo.
oh, sige na.
thank you so much ng marami ha.
Welcome, welcome. Hindi na yung nagtitrigger, Melanie. Hindi na siya nagtitrigger, ha? Hindi na siya naninigas.
Hoy!
<laughs>
Sige, ingat kayo.
Okay.
Ha?
Bye-bye, RHIENA. Yung damit, yung mga gamit.
Yung mga gamit, baka bukas namin dalhin, ha?
Sasakay ko sa cake.
Mm, sa pick up na lang ni Kuya. Mm. May- Pero may mga damit yan dyan. Ah, sige, ingat kayo. Bye-bye.